Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Barangay Tanod timbog matapos makuhanan ng baril at mga bala sa Aklan.
three point three million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Davao del Sur.
M V Filipinas Surigao del Norte na sumadsad sa Masbate, two hundred twenty-one na mga pasahero ligtas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang barangay tanod matapos mahulihan ng baril at mga bala sa isinagawang raid ng mga otoridad sa Barangay Luctoga, Libacao, Aklan nitong Lunes, Agosto twenty-five. Sa bisa ng search warrant ng Libacao P N P, nahuli si alias Joan kaugnay ng naiulat na accidental firing na kinasangkutan ng dalawang menor de edad noong August two. Na-recover sa suspect ang caliber thirty-eight revolver, Holland gun at mga bala kung saan aniya ay ginagamit niya bilang pang self-defense dahil siya ay isang tanod. Pagkakakulong pa rin ang aabutin ng suspect sa kasong paglabag sa R A ten five ninety-one o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act.
Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang dalawang suspect sa Kinuskusan Border Control Point, Bansalan, Davao del Sur na nagbabiyahe ng umano'y iligal na sigarilyo na nagkakahalaga ng three point three million pesos nitong Lunes. Kumpiskado mula kina alias Arner at Ramer ang one hundred twenty-eight master cases ng Canon, Green Hills at Bravo Tobacco Products na walang health warning labels, isang Isuzu van at cellphone. Ayon sa C I D G, kakasuhan ng dalawang suspect sa paglabag sa Republic Act ten six four three o ang Graphic Health Warning Law. Pinuri naman ni C I D G Director Brigadier General Christopher Abrahano ang mabilis na operasyon ng R F U eleven na nagresulta sa pagkakasamsam at pag-aresto.
Agad na rumesponde ang Philippine Coast Guard o P C G matapos sumadsad ang M V Filipinas Surigao del Norte sa karagatan ng Dimasalang, Masbate gabi ng August twenty-four para iwasan ang mga mangingisda sa vicinity ng daraanan ng barko. Bagamat inabisuhan na manatili sa lugar para sa inspeksyon, iginiit ng kapitan ng barko na ipagpatuloy ang biyahe patungong Cebu. Kaya't inescort ng B R P Sindangan ang barko hanggang sa Pier one Cebu at ligtas na nakadaong ang two hundred twenty-one na mga pasahero noong August twenty-five. Samantala, sinuspindi ng Marina seven ang operasyon ng barko habang iniimbestigahan ang insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.